Matagal ka na bang breadwinner?
Ano na po, si- ano na po ako nag-start two thousand nine, almost fifteen years na po.
Yes, fifteen
fifteen years.
Running fifteen years, opo.
years.
Oo. Anong mga trabahong pinasok mo para lang makapagbigay ng suporta sa pamilya mo?
Yung ano po, bali po kasi yung unang-unang trabaho ko po, para po makapag-aral ako, kasi matanda na po yung nagpalaki sa akin, laki po ako sa lolo't lola ko.
Okay.
Mm.
Tapos po, pinag-aral ko po yung sarili ko kasi hindi na din po nila kaya ako suportahan.
Oo. Yes.
Matanda na po sila eh. Para po makapag-aral ako, nag-service crew po ako.
Ilang taon ka nag-service crew?
fifteen.
Matagal din po, nag-start po ako, fifteen pa lang po ako, nagsa-sideline-sideline na po ako dun sa kanila.
Ilang taon yun umabot?
Hanggang po ano, makatungtong po ako ng second year college. Kaso po yung time na yon, pumunta na po ako sa mother ko na tunay.
Mm.
Ah, okay.
Mm.
Kasi malapit po siya dun sa school na pinag-aaralan ko po.
Mm.
Mm-mm.
Dumating po yung point na magmi-midterm exam, manghingi ako sa kanya po ng pambayad.
Mm.
Mm.
Kasi hindi niya po ako ano, tinulungan. Priority niya po kasi yung iba kong kapatid na saka ka na lang mag-exam pag nakagraduate na yung isa. Parang dinimdim ko po yun na nanay kita, matapos mo ko iwanan ng ilang dekada tapos di mo man lang ako kayang tulungan.
Ah, sumama yung loob mo sa
Mm.
Parang
kanya.
Sumama yung loob.
nagrebelde po ako. Nabuo po yung anak kong panganay, si Yuki.
Mm.
Bali po ano, sa takot ko po sa parents ko po noon, nagtago po ako sa Laguna.
Mm.
Nagsikap pa rin po ako magtrabaho doon habang po nagbubuntis ako. Pero habang tumatagal po na lumalaki na po yung tiyan ko, nagpasya na po ako na umuwi sa amin. Yun po, nat- natuwa din po ako kasi tinanggap po ako ni mama at papa ko hanggang sa napanganak ko na din po si Yuki na ano po, hindi pa rin po ako nagsawa na tumigil magtrabaho.
Mm.
Pero, yung sinabi mo nag, uh, papadpad ka ng Laguna, nakipagsapalaran ka ron para matustusan mo yung pag-aaral mo. Natus natustusan mo ba yung pag-aaral mo?
Hindi po. Nag-stop po ako noon kasi nga po, buntis na po ako.
Mm.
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 Tapos yun nga po, kasi po para po matustusan din yung papa ko, ilang taon na din po si Yuki. Kasi po si Yuki po, meron po siyang nephrotic syndrome.
Ano yun?
Mm.
Ano yun?
Ano yun?
Yung protina po niya, nilalabas po niya hanggang ngayon po, simula po nang napanganak ko po siya, nagme-maintenance pa rin po siya.
Kung pwede namin itanong.
Okay.
Hanggang ngayon po, lagi po kami nasa ospital, kailangan niya po ng, kailangan niya po ng adnumin, kailangan niya ng ganito para po bumalik siya sa normal.
Yung
So, bali ilan yung obligasyon mo?
Eh, o obligasyon mo sa pamilya.
Bali po yung, nandun po kami sa loob ng bahay, ang ino sinusuportahan ko po, thirteen po kami lahat.
thirteen.
Oh.
thirteen.
Kasama na nun si Yuki at
Ilan yung mga kapatid mo?
Bali po, yung apat ko po na kapatid po, yung dalawa po kasi may pamilya na. Bali yung kasama ko po ngayon sa bahay, si kuya ko po. Kaso si kuya ko po kasi hindi po siya masyadong makapagtrabaho dahil po ano, asthmatic din po siya.
Okay.
Okey.
Mm-mm.
Tapos po noon, nung pag-uwi ko po noon, kasi kailangan po ni Papa ko noon ng C T scan para po sa lalamunan niya.
Mhm. Mhm.
Nabutas na po kasi yung lalamunan po niya. Para sa gusto ko po, hindi ko na po din kilala yung sarili ko eh. Ang gin- parang hindi ko na din po kilala kung ako pa ba to, tama pa ba yung ginagawa ko para mabigay lang din po yung
Ah, ano ibig mong sabihin na
Dahil, dahil lang sa problema na
up.
Sa dami ng
dumating, sa dami ng
Sa dami po ng hinaharap ko.
problema.
problema.
Mm.
Hmm.
Bali po yung time po noon, pagdating ko po noon dito sa Manila, hinahabol ko po yung C T scan para po mabayaran. San-san na din po ako pumila ng social service.
Mm-mm.
Wala po kami makuha na ganun kalaki na amount na kailangan. Kaya po, ginawa ko po,
Dahil mahal. Mahal ang C
Mm.
nag-go po ako.
T scan.
Yeah.
Oo, napakamahal.
Mm. Sobra.
I
Kaso po sa kasamaang palad na gusto ko po siyang masurvive, hindi ko na po siya naabutan. Wala na po yung papa ko.
Hmm.
Ang hirap nung ginawa niya yung lahat ng paraan na pwedeng magawa para lang makatulong kay papa niya dahil gusto nga niyang isave yung papa niya.
Tas, three weeks.
Ikaklaro lang natin na si papa mo ay ang iyong lolo, yung nagpalaki sa'yo?
Nagpalaki.
Opo, sila po.
Hmm.
Laki po kami sa lolo't lola. Iniwan po kami doon simula pa lang po ng maliliit pa lang po kami.
Hmm. Mhm.
Tapos yun po, nagbukas naman po ng pinto. Natuntun naman po ako ng Malaysia. Yun na po, may tubig na po kami. Naka, opo, naging O F W.
Nagtrabaho ka sa ibang bansa. Gaano katagal kang nagtrabaho doon?
One year po ako na stay sa Malaysia po.
Okay.
Hanggang bago mag-pandemic. Tapos umuwi na po ako noon bago po mag-pandemic. Nung dumating po yung pandemic, ito din po yung pinakamahirap kasi po hindi ko na din po alam kung ano po yung gagawin, saan po ako kukuha ng pang-maintenance, ng gatas, pagkain po namin araw-araw.
Mm-mm.
Bali po nag-racket po ako, nagtinda po ako ng mga merienda, kakanin, lahat po ng racket na kung pwede, mag, ano, pati po face shield, binenta ko na din po.
Mm.
Mm.
Tapos nung time naman po noon, nag-entrance po ako para sa scholarship ng Navotas Polytechnic.
Nag-aaral ka uli.
Nag-aral ka.
Nag-aral po ako ulit kasi sabi ko po sa sarili ko, hindi ako nakapagtapos before dahil ganun yung nangyari sa akin.
Galing.
Pero balang araw, makakapagtapos din ako. Tapos po habang nag-aaral po ako, may opportunity po din na nagbigay. Nag-hiring, papunta po ng Dubai.
Mhm.
Nagpunta naman po ako sa Dubai.
Grabe, in fairness ang dami mong
Grabe, no? Lahat.
Ang dami
Lahat talaga
opportunity.
nangyari kay ate.
ginawa niya.
Oo.
Grabe experience mo, ha?
Lahat.
Grabe experience.
Oo.
Pero masaya ka naman 'pag kasama mo yung mga anak mo?
Yeah.
Masaya po kasi umuwi din po din talaga ako para po sa kanila, para din
Oo.
Mm.
po makagraduate ako. La. Ito lang pong this year.
Mm.
Para po talaga sa kanila, kaya din po umuwi ako sa Pilipinas.
Hindi, tsaka ang maganda doon ay parang, di ba, natuto si, uh,
Oh.
Yes.
Yes.
si April sa mga nangyari yon, nakatapos siya ng college, di ba?
Oh, yes. Ang importante may natutunan.
At ngayon, sales associate ka na.
Mm.
Hmm.
So may mga winning moments na, di ba?
Yes.
Yes.
Sana magtuloy-tuloy, April, at sana lalo ka pang lumakas at maging matibay sa laban ng buhay.
Mm. Yes.
Yes.
Alam naming napakahirap, di ba?
Yes.
Sobra.
At saka, syempre sa mga anak din, anong mga sinasabi mo sa kanila?
Yon, sa mga anak ko, sa lahat ng pinagdaanan ko, alam ko mahirap. Sabi ko sa inyo, hanggang kaya ko, pati sa mga pamangkin ko. Pag-aaralin ko kayo sa abot ng aking makakaya habang nabubuhay si, si mami saka si tita. Ibibigay ko sa inyo lahat, kahit yung buhay ko, iaalay ko sa inyo lahat. Sa mama ko, na nandyan. Mahal na mahal kita, ma. Salamat sa pagpapalaki sa akin na mapagmahal sa mga kapatid ko, sa mga anak ko.
Yung tinatawag mong mama ay si Lola.
Nandito si Lola Rosario.
Yung
Nandito si
Yung lola ko po.
nandito ngayon
Lola.
Si Lola Rosario na nandito.
kasama natin si Lola Rosario. Lola, may mensahe po ba kayo?
Hi, Lola.
Nalaglag yung salamin ni Lola.
Nilaglag.
Magandang hapon po, Lola.
Hello po, Lola Rosario.
Kasi matangos ang ilong ko kaya nalalaglag yun. <laughs>
<laughs> Okay lang po.
Yung mic, yan. May gusto po ba kayong sabihin kay April, Lola?
Paano ba yun? Naiiyak ako.
Oh.
Okay lang po.
Meron naman ho. Nag, nagpapasalamat nga ako. Ganyan siya nagmamalasakit sa amin. Sa akin. Eh, ako, ako naman ho ang nagpalaki sa mga iyan. Apat silang magkakapatid. Pat, pati mga anak niya, ako ang nag-aalaga. Sana, ang, ang hinihiling ko lang sa kanya, baguhin niya na yung buhay niya, pagpatuloy niya yung ginagawa niya. Ayoko na na mag-anak pa siya ng marami. Tama na yung apat.
Yeah.
Opo.
Oo.
Mm, kasi mahirap ang buhay, ano po?
Graduate na po siya noong September. At iba na po ang kwento ng buhay niya.
Mm.
Kasi mama, ano, natapos ko na silang pinalaki. Apo na naman sa tuhod ang pinapalaki ko.
No.
Oo.
Buti kung malakas pa ako, hindi na eh.
Oo nga po.
Mm.
Parang dapat nga po ngayon, medyo relax-relax na kayo, nagpapahinga na kayo sa dami ng ginawa nyo nung bata, kabataan nyo, hindi po ba?
Nagpapahinga. Mm.
Kung magtatrabaho man siya ng malayo, kumuha na siya ng yaya, hindi na ako kasi hindi ko na kaya.
Oo.
<laughs>
Opo. Sige po.
Totoo naman yun.
Pagod na si Lola.
Mahirap din. Napagod din si Lola.
Totoo naman yun.
seventy-three years old na
Oo.
Oo.
At
sila.
Apo na sa tuhod.
maraming maraming salamat sa iyo, Apo, na ngayon naman ako naman ang pinapakain mo. Ako naman ang pinapalaki mo.
Oo.
<laughs> Oh.
<laughs>
Salamat, Lola Rosario.
Pare, parang lambing lang ni ano yon, lambing lang ni April yon kasi nga
April. Mm-mm.
Mm.
inaalagaan mo yung mga anak niya.
Mm-mm.
Opo, pero katulong din po niya sa ano, pagbabantay ng mga anak ko.
Saka,
Yung pong hipag ko din po, si Ate Joy ko.
Mm-mm.
Salamat po, te. Love you.
Kay Lola mo ba nagpapasalamat ka din?
Salamat, ma. Maraming maraming salamat kasi kung hindi dahil sa'yo, walang April. Wala kang April na handang sumuporta sa'yo. Walang April sa mundo na kayang ibigay lahat para sa'yo. Mabuhay ko lang kayo. I love you, ma. Mahal na mahal kita, ma.
At ngayong nakagraduate ka na at iba na ang trabaho
Yan. Mm.
Salamat.
mo, may mga pangarap ka pa ba, April, para sa sarili mo?
Ang mahiling ko lang po, maayos din po yung bahay namin na naipagawa ko before na hindi ko na po natuloy. Ang hiling ko na lang din po sa sarili ko, yung para na lang po sa mama ko, saka sa mga anak ko, makapagtapos po sila ng pag-aaral. Kasi po,
Nako.
Tama naman.
Mm-mm.
hindi din po habang buhay, malakas ako, nandito ako.
Yes.
Kaya sa kanila na lang po, hindi na po para sa akin.
Pero sa tingin ko, April, kayang-kaya mo.
Yeah.
Parang
Yes.
Yes.
napakatalino mo at ang dami mong nararating sa buhay.
Napakasipag, madiskarte.
Masipag.
Eh, tsaka, alam mo, hindi, hindi natin ano eh, hindi natin maaalis din minsan na talagang nakakapag-desisyon tayo ng gano'n dahil sa hirap ng buhay.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Eh,
May mga nagiging pagkakamali tayo, oo.
dumidiskarte siya eh.
Opo.
Dumidiskarte siya ng pagkakakitaan niya, ng pantutusto niya sa
Mm-mm.
Oo.
pamilya niya. Ang pinakamagandang blessing doon ay yung tinapos mo yung pag-aaral.
Opo.
Yes.
Yun po, regalo ko po talaga yun sa mama at papa ko.
Yes.
Kahit po mahirap, kahit po ginagawa ko pong araw yung gabi, nung nasa Dubai po ako, nag-aaral pa rin po ako. Para po mapatunayan na, yon ma, ito na, bachelor degree na yung apo nyo. <laughs> Salamat po.
Yeah.
Love you, ma.
Yeah.
Congratulations, April!
Isa ka ng, isa ka ng inspirasyon sa napakaraming tao nakakaranas ng ganyan.
Yes.
Mabuhay ka, April Joyce.
Thank you po.